Good morning mga ka-junk. Have a nice day mga ka-junk. Ayan mga ka-junk, welcome to my channel. Ayan, samahan niyo ako mga ka-junk. Dito tayo ngayon sa ikutan. At minessage tayo ng mga suki natin. Uh, puntahan muna natin mga ka-junk. Ayan, dito sa dulo. Yung mga suki natin dyan. Ayan, nag-message sa atin. Ayan, puntahan muna natin mga ka-junk. Let's go. Hmm?
Limang piso?
Limang piso. Mga Wilkins. Baba, baba, baba.
Nabenta ba yan, An?
Sira na yan, Nay? Sira na.
Ayan, alam tayo. Ayan. Aluminum. Mga bote. Ayan. Mga lata. Ayan. Buena mano mga ka-junk. <laughs> Buena mano. Ay, ito, sako mo, be. Ayan, electric pan muna. Ay, ito. Tanggalin muna natin ito, be. Di, di kasi, di kasi ito nakukuha yung ano, paa, ha. Yung paa ng ano, electric pan. Tanggalin lang ha, pwede. Tanggalin natin. Yung isa kasi nitong hindi itim na kulay, ano yun, nakukuha yun. Ito, hindi, hindi nakukuha kasi itong mga ganitong itim. Wow. May kulay na itim. Ayaw nila eh. Gusto nila yung mga itim. Hindi, hindi itim siya. Hindi ba siya itim? Mga blue yun, pwede. Hmm. Oh, ito, two point one. two point one to, may sampung, oh, may sampung piso kilo, ano, twenty-one. Ayan, twenty-one ka. Ayan, baby. Ayan, oh, baby, oh. Ano, baby, may pang ano ka na, may pang, uh, may pang ano ka na, biskwit, no? May pang biskwit. Oh, kaway, kaway, baby, kaway. Oh, kaway kita sa YouTube. Oh, kaway, kaway, dali na. <laughs> Ay, natawa si baby, oh. Yan. Ay. Natawa si baby, ayaw mag, ano, kaway. Ayan.
Ganyan.
<laughs> Matagal ako hindi umiikot dito. <laughs> Nahirapan kasi ako, palagi ako puno.
Ay, nanay mo.
Makita mo sa mga vlog ko, puro puno ako. Nahirapan ako. Kaya sige. Kaya.
Wait lang, kuya.
Oo. Isang dalawang street, isang street puno na kasi ako. Grabe nga yung bagong taon, doble yung ano natin kalakal. Doble. <laughs> Hirap pag ano, daming ano.
Timbangin na naman ni kuya eh.
Oo, timbangin natin.
Meron pa raw yung... O, di, ito muna.
Meron pa?
O, kuya, ikaw muna. Mas mababa pa.
Okay, sino ba? Sino, sino muna? Siya muna. O, siya. Sige. Siya muna. Nato to.
Oo, bumigit ko lang pala.
<laughs> Dahil buti. Ah, oh, mabili ng bigas.
Bugas.
Yeah, bugas.
Oy.
Bugas, bugas.
Ay, mga kadyang. <laughs> Bugas-bugas ito mga. Ayan. Oh, kaway, kaway para pampagod vibes. Yan. Yan.
Ay, yeah. Madaming bote dito.
Oh, para para makita kayo sa YouTube.
Nagpa-vlog sila.
Sa YouTube, uh, sa page, sa page. Yan. Oh.
Ah, okay na.
Ayan.
Da- dat sinabi mo, Joe, dito na diretso.
Sabi ko sa'yo, hindi nga.
Kuya, wait lang, meron pa doon.
Ah, meron pa. Sige, sige. Ayan, mga Dora box. Ito, may mga electric fan tayo eh.
Magkano pag yan, kuya, sa ano?
Hmm.
Ah, Santiago pa. Plastic.
Ah, ano lang to? Limang piso din yan. Oo. Parehas lang naman yan ng mga ano yan, sa mineral.
Antok na yan, oh.
Okay, may aso.
Ang bakal, magkano ngayon?
Bakal bumaba ngayon, pero nine ang kilo, nine.
Saka, mag-ano ka, mag, ayan.
Eh, yung pagkain.
Ano, ayan, ganyan.
Mga kadyan, dami kalakal dito eh. Yung nag-message sa atin dito, yung follower natin. Ay. At subscriber natin pala. Ah, uh, may, may, may kahoy nga yan, di pwede <laughs> babaklasin natin.
Tawagin mo si Kuya.
Ah, sige, sige, sige. Yan. Sige.
Yeah, pag bukas ang alis niyo, tawagin mo si Kuya ngayon.
Ah. Oo, oh, ayan. Okay, para mahakot, mahakot na yung mga ano mo, mga kalakal dyan.
Para baklasin niyo na yung yero niyo.
<laughs>
Hoy, baklasin mo yung yero bago kayo umalis. Lahat ng yero.
Wala. Oh, ayan, yun pa.
Ayan ba?
Wala na to eh.
Ah, ah, sige.
Pa, o mga sampung kilo yan.
Amo, kung di ko pa binanggit yung pintuan mo. Hindi ko mapapansin yan. Hindi mo mapapansin. Hindi, paalis naman kayo, tatawagin mo pa naman siya eh.
Hmm. Dami, dami na. Sige.
Ngayon, nagreklamo ka, kuya.
Sige, sige. Hindi tayo nagre-reklamo.
Ah, yun. Blessing yan eh.
Mas pa, pa, pa,
Blessing yan eh.
Walang na.
pabor sa atin yung kalakal. Eh, siyempre, nahirapan lang tayo kasi marami.
Sige na.
<laughs> Yan, yan kalakal.
Kilo ko na.
Okay, kilo mo na, kilo mo na. Ilan na, ilang kilo?
Magkano kilo niyan?
Monoblock yan, mura lang yan.
Mura lang yan.
<laughs> Oo nga, mura lang yan. Oh, wala.
Ay, ikaw, yung forenta mo!
Hindi, follower, follower naman kita eh.
Pandagdag niya.
Oo.
Ay, yung forenta ni tita!
Sa, na, nakita, nakita ko na nga yung ano mo, page, ano, uh, ano mo, yung profile mo eh. Oo.
Oh, follower ko yan si Kuya.
Balik.
Oo. Li, linay, linay ko na sa pinalo ko na, pinalo na kita. Ayan.
Ah, pinalukan daw.
Oo, oh, pinalo na kita, linike na kita. Kita mo doon. Ayan, follower na nga kita eh. Oh, sige, okay, thank you so much sa mga kalakal mo ah. Ayan, to. Mm, dami. Ayan, ito pa pala, mayroon pa dito sa madam. <laughs> Ayan, mga kadyan. Pinasok natin dito, pasok tayo sa ano, ito sa gilid ng uh, ilog. Ayan, ang dami mga kahoy dito. Okay.
Ayun na, kuya.
So, okay natin. Ah, sige, doon na lang. Piliin ko lang doon.
Gardo!
Oh, nagalit. <laughs> Galit si Doggy. Ayan.
Ayan. Dito tayo sa ilog. Ayan, manok. Ang daming mga manok. Ang alaga mga manok. Ah, kawayanan. Ayan. Ayan, mga kadyang. Ngayon na naman, ngayon lang naman tayo nakabalik dito. Nahirapan tayo. <laughs> Dami natin. Ngayon lang, tagal natin hindi nakakabalik. Ngayon lang naman tayo nakabalik dito. Ayan. Ayan, samahan niyo ako mga kadyang. At dami ng kalakal yan. Ito, may mga electric fan pa. Ayan, samahan niyo ako. Yan, let's go. Ayan, mga nakuha natin sa suki natin mga kadyang. Yan. Ito pa, mayroon pa nung emperador doon. Ito, mga bakal, yan, mga electric fan, ito, mga bote. Ayan, mga kadyang. Akutin muna natin at malayo yung ano natin, sidecar. Nandun sa may labasan. Kaya magbubuhat tayo. <laughs> Malayo-layo. Ayan, samahan niyo ako mga kadyang. Let's go! Ayan mga kadyang, uh, malapit na tayo, ano, kalahati na. Meron tayo kakarga dyan. Madami tayong nakuha mga ano, appliances. Ito, may Durabox. Ayan. May mga electric fan. Dami. May mga kay nanay.
Ay, siraan na rin.
Oh, kay nanay, mapupuno na ako sigurado. Ang daming kalakal to eh. <laughs> Daming kalakal to.
Walang yero lang.
Oh, sige, okay lang.
May yero ako doon sa likod, hindi ko pa nakuha.
Oh. Ah, hmm. Sige. Tagal kasi ako hindi nakabalik kasi puro holiday.
Oo, sabi ko.
Puro holiday, December kasi puro holiday. Kaya hindi ako ano nakabalik. Oo, hindi ako nag hindi ako nag-ikot noon kasi busy rin tayo.
Nahirapan ba ay, hindi, hindi na, hindi na bumibili.
Marami rin tayong na ano, oo, marami rin tayong nasikaso.
May, may kalakal ka na?
<laughs> Oo.
Tagal na yan na ano, mga bote binigay ni Marlon.
Hmm. Oo. Oo.
Bote naman kita.
Sige, hantay kita doon. May, may kukunin pa ako doon. May, kay Madam, mayroon pa akong kukunin. Naiwan.
Jackpot nyo ngayon, marami.
Yan. Ha? Oo, kaya nga.
Marami.
<laughs> Jackpot. Sige, oh, may, oh, may kukunin pa <laughs> ako doon sa baba.
Marami ah.
Sige, madam, bantay mo lang ako doon, ha? Ayan, okay.
Alam mo yung pinagbintahan ko yan?
May kukunin pa ako.
Napunta lang sa bili ng yelo.
Oo. <laughs> Ayan. Babay natin si nanay sa ano. Maraming kalakal to. <laughs> Kaya nga. Tara, nay. Ah. Tara, kukunin na natin yung mga kalakal mo para mabawas-bawasan.
Masarap to, Nay.
Mabawas-bawasan. Yan, dito lang tayo. Pababa na naman tayo dito sa sa may malapit sa ilog. Ang ganda dito. Ayun. Dami mga puno, ang dami mga tanim. Ayun, maraming avocado dito. Yun, may kamansi. Oh. Ayun, kamansi. Ang daming bunga ng kamansi. Lalaki. Ito yung mga bahay nanay. Oh. Ayun. Oh.
Grabe. Nakakahol <laughs> naman ako. Ang daming aso. Ang dami. Ang daming alaga ni nanay. Ang dami. Ang dami. Oh. Oh, ang dami. Mga kahol. Mga kahol. Ito, oh, kamyas. Mga kamyas. Ano bunga? Hmm. Oh, mga kajunk. Hintay lang natin si nanay. Lalabas lang yung mga kalakal niya. Ayan. Ha? Alin? Ano, ano, ano yan?
Karton.
Ah, karton? Sige, karton. Pwede. Oo. Oh. Ah, yero. Ayun, dami. Huwag maingay, dogi. Dogi, huwag maingay. Uy, may tuta pa si nanay. Oh. Ang daming tuta, oh. Oh, ang daming tuta, oh. Mga tuta, oh. Ang cute, mga tuta. <laughs> Puro itim. Puro itim yung tuta mo. Oo.
Yung nanay niya.
Ah, puro itim, itim din. Kaya pala. Ah, may kalakal. Nanay. <laughs> Oh. Oh, ayan, mga bote, mga kadyang.
Ayun, may mga yero ako dyan.
Oo.
Mga,
Oh, oo. Ah, kaya ano mo, ililipat mo yan.
oo.
Hmm. Hmm.
Minsan, dito ko na nadampot na.
Hmm. Hmm. Ayan. Kaya bubuhatin muna natin to. O, kukunin ko muna yung barya doon, ha?
Oo, sige.
Kaya naiwan ko.
Oo, sige.
Sige. Bubuhatin ko muna. Ayan mga kadyang, samahan niyo ako. <laughs> Magbubuhat tayo papunta sa taas. Nasa dulo yung ano natin, sidecar. Ayan, apakyat tayo. Ayan.
Kuya, magkano?
Ha?
Sige, sige.
Anong T V yan? Anong T V?
May buntot yata.
Ah, yung may puwitan? Yung may puwitan? twenty-one ba yan? twenty-one? Saan?
Hmm? Ah, twenty-one yan, twenty-one. twenty-one yan, madam, twenty-one. twenty-one.
Mama,
Oo, twenty-one. fifty ang kuha ko niyan, fifty. Oo. Hmm.
Yung kay mama, kay mama.
Oo. Tanong mo, madam, fifty ang kuha ko niyan. Hmm. Ayan, mga kadyang. Ayan. Akyat na tayo. Buhatin na natin ang mga kalakal natin. <laughs> So, medyo mataas-taas. <laughs> Akyatin natin. Ayan. Ito. Ayan.
Yung mga gano'n, wala, mga bubog.
Hindi. Hindi nakukuha yan, busing. Nakukuha yan pag uh, anim-anim lang. Anim-anim na piraso. Piso. Piso ang anim.
Piso ano.
Oo.
Pero nabebenta niyo pa rin?
Ale.
Yun.
Nabibinta nga yan, busing. Kaso nga lang, promo ko lang sukay ko yan kasi ano lang, bubog lang kasi talaga yan. Bubog lang. Hmm.
Hindi, bigay ko na nga lang sana sa'yo kung
Hindi, hindi ako nakuha ng marami yan. Nakuha nga lang ako. Halimbawa, magbenta ka sa akin mga kalakal ganito. Bigyan mo ako ng anim para may promo. Bigyan kita piso.
Mm.
<laughs> Ganon. <laughs> Nakakadya, tapos na tayo magbuhat doon. Ito naman yung bago ano natin. Ito yung mga sukay natin <laughs> dito. Busing. Eh. Ay, binigyan na kita Alum aluminum. Ay, may rubber. May rubber. Ay, buboy, bakit buboy? Galis ka, buboy. Itamaan ka. May rubber, bossing. Rubber. May rubber. Ayan, mga kadyan. Ayan. Ay, ilagay mo na dito, bossing, yung mga yero mo. Ayan, ito pa. May pahabol pa sa sokay natin. <laughs> Tatlo. <laughs> Sige. Ayan. Ayan, mga kadyang. Napakadami natin kalakal. Ayan. Punong-puno na tayo. Ayan. Kakarga natin. Kakamada natin. Mabuboy. Ayan. Napakadami. Ayan. Dami natin nakuha mga appliances. Ayan. Dora box. Ayan, mga kadyang, kakamada natin. Para ano na to. Makarga na to. <laughs> Ayan. Let's go. Mga plastic. Ano ba yun? Piso ko ako nito. Mga piso yan. Ano ito? Hawakan mo sa ako, bossing. Mga piso yan. Sige, wag mo na ilagay. Bibilangin natin. Piso, piso yan, bossing. Piso. Ito po. Ito, may piso.
Kukunin ko lang yung sako ha. Sige lang. Mga kajang, eh, pahabol pa yung mga suki natin. Ayan, extension na tayo. Extension na yung ano natin. Sidecar. Ayan, pa, ano pa, may pahabol pa. Kunin na natin to <laughs> kasi para makauwi na tayo. Ayan.
Lagayan siguro ng mantika din to, no?
Oo, yan, nilalagyan.
Kaya ano,
Ako na busing, ako na busing. Okay, bibilangin natin sa gitna. Yan mga kadyang, makakauwi na tayo. Ayan, punong-puno na tayo. <laughs> Ayan, mga kadyang, marami natin nakuha. Extension na naman tayo. Ayan mga kadyang. Oh, marami tayong mga nakuha ng appliances. Yun, may mga Durabox tayo. Ayan. Ayan, ayan, mga karton. Ayan, mga bakal. Ayan, sari-sari mga kadyang. <laughs> Puno tayo. Ayan. Apaw na naman tayo. Ayan, let's go. At uh, pauwi na tayo mga kadyang.
Thank you for watching mga kajunk.
Ayan, bye-bye.
Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kajunk. God bless. Bye-bye.